Piggy, piggy, piggy. Yes. Hi, Piggy. Hmm.
Hello at welcome back sa aking channel, Ellen Adarna at Derek Ramsay. Ganito sila sa isang kafe na kanilang pinuntahan. Kamakailan, bumisita sina Derek Ramsay at Ellen Adarna sa isang kafe na puno ng maliliit na baboy, at kitang-kita kung gaano ito ikinatuwa ni Ellen. Makikita sa mga larawan at videos kung paano niya nilalaro at niyayakap ang mga cute na baboy, na para bang matagal na niyang gustong magkaroon ng ganitong alaga. Nasabi pa ni Ellen na matagal na niyang pinapangarap ang isang baboy bilang pet. Samantala, si Derek naman ay mukhang game na game rin sa bonding moment na ito, suportado ang asawa sa kanyang pagmamahal sa mga hayop. Talagang nakakatuwang makita kung paano napapasaya ng simpleng bagay tulad ng mga munting baboy ang mag-asawang ito. Narito at ating panoorin ang video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Piggy, piggy, piggy. Yes. Hi, Piggy. Hmm. Baboy. Fifty lang gone. Yeah. Finish na ta? Bye. Hello. Tug na to. Bye.